Hi, ako si Ingkong. Welcome to my vlog. Ngayon po ay aayusin ko yung tagas ng aking motor. Lumalakas kasi yung tagas dito sa parteng ito. Una sa lahat, kailangan kong baklasin yung block ng magneto.
Two cups, so with the gang, from full steps to a whole nother domain. Out the bottle, I'm a living proof. Ain't compromising, half a million on the coupe. Drug houses, looking like Peru. Graduated, I was overdue. Pink Molly, I can barely move. Ask about me, I'm gon'
Iniisip ko dito kapag binaklas ko ba to eh, matatapos ko rin ba to ngayon araw na to? Kaya titignan-tignan ko pa siya. Baklasin ko muna siguro yung clearings para makita ko yung connection ng stator. Diyan ay hinuhugot ko yung connection ng stator para matanggal. Kaso may problema. Parang sunog pa yata yung mga wire. Dagdag gawa na naman. Napaisip tuloy ako para madadagdagan yata yung mga gagawin ko. Nahirapan akong baklasin to kasi sunog na sunog talaga yung mga wire. Hindi na mahugot ng basta-basta.
Bigla akong naisip, bakit nasunog ang mga wire na to? Malamang baka pati stator sira na rin. Ayan oh, grabe. Nasunog na talaga. Nagdikit-dikit na yung mga wire. Sa sobrang sunog ng pagkakasunog. Babaklasin ko na rin tong block para malaman ko kung good pa yung stator o hindi na. Sana naman good pa. Dagdag gawain na naman. Tagas lang ang aayusin ko eh. Pati tuloy yung wire aayusin ko na rin. Baka pati yung stator sira na rin. Dagdag gawa na naman. Sana lang pag binaklas ko to ngayon, magawa ko rin ngayon. Kasi wala akong gagamitin pag hindi ko nagawa to ngayon. Yari na naman. Tapos na yung tugtog, hindi ko pa nababaklas to. Ikot pa rin ang ikot.
Ano yun? Eto na. Nakabili na rin ako ng bagong stator. Pinalitan ko na rin. Para isang baklasan lang. Kasi sunog na rin siya eh. Para hindi na rin ako magka-problema. Lagyan na rin natin ng triban yung gilid para lapat yung block pag kinabit.
Ayan, nailapat ko na yung block. Lagyan na natin ng tornilyo. Okay. Ayan po, naikabit ko na. Thank you. Sunod yung wire naman ang aayusin natin para maikabit natin dyan yung stator. Ayan po, di ko na nabidyohan. Naayos ko na yung wire na pinagkakabitan ng stator. Natapos din ako. Salamat, akala ko hindi matatapos.